By the way, meron daw kudeta sa Senado. At balak daw nilang mukhang napipintong mapalitan daw yung Senate President nila, ha? Sino kayang papalit kung sakali? Sige, tingnan nga natin.
Nakarating na raw kay Senate President Migz Zubiri ang bali-balitang plano raw siyang patalsakin sa pwesto bilang pinuno ng Senado. Pero wala raw alam dyan ang mga nakausap niyang senador. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Well, we'll know today if I give you a farewell dinner or not, right? But if not, then, let's continue working. It's important.
Kinumpirma mismo ni Senate President Migz Zubiri na nakarating sa kanya ang balita na may namumuong kudeta sa kanyang liderato. May ilang ulat kasing lumabas kaugnay sa umiikot umanong resolusyon para palitan siya. Pero hindi niya pa raw matukoy kung sino o sino-sino ang nasa likod nito. Ang sigurado lang daw.
Alam mo naman, there's a concerted effort to discredit the Senate. Nalaman ko pa yan last week pa. So, sa amin, trabaho lang kami.
Sa 24 na miyembro ng Senado, 13 lang ang kailangang boto kung may magtutulak na palitan ng Senate President. Pero si Zubiri, kinausap na raw ang mga kasamahan niya sa mayorya at maging ang minorya. Lahat sila, wala naman daw nababalitaan tungkol dito.
Palagi ko naman silang kausap. Wala naman silang nalalaman. Trabaho lang tayo para sa kapakanan ng taong bayan. Wala nang politika. Sino man ang gulo? <laughs> Hindi ko alam.
Sinegundahan ito ng mga kaalyado ni Zubiri. Ayon kina Senate Majority Leader Joel Villanueva at Senate Pro Tempore Loren Legarda, buo pa rin ang suporta nila kay Zubiri.
Oo nga. Bakit kaya maganda 'tong ano maganda 'to. Sa tingin ninyo, nanganganib na ba si Zubiri? At sa tingin ninyo, dapat na bang palitan si Senator Migz Zubiri diyan sa Senado? Kasi ang isa sa pinaka nakita natin pinakamalaking pagkakamali ni Senator Zubiri is yung nag-agree siya eh sa charter change eh, na dating talagang tumutuligsa diyan ay Senate kasi nga pwedeng malusaw ang Senado dahil diyan sa Chacha na yan. Dahil nga doon sa joint voting na pinupush din na amyendahan ng sasaligang batas. Oh, yan po ang pagsasanib ng Senado at ng Kongreso pagdating sa botohan sa isa mga aamyendahang mga batas. Oh, so pumayag siya, nagulat na gulat sila kasi ha, hindi tayo pumapayag diyan ever ah. Bakit ikaw pa mismo yung nag-open up? Kasi sinabi nga ni PBBM nun, 'di ba, na siya yung mag-spearhead ng Chacha.
Oh, so, sabi dito, palitan. Ang tanong, sino ipapalit? <laughs> Baka si Tambaloslos din ipalit dyan. Dapat lang palitan o bakit palitan? Palitan na si Migs kasi kasabwat sa PI. O kahit palitan si Migs, hindi na, ano yan? Hindi din nila papalitan yung speaker, wala din. Oo nga, maganda niyan, pinakamaganda no, palitan silang parehas. O, palitan silang parehas, pero suportado yan ng mga alyado niya kasi super majority sila dyan.
As far as I'm concerned, there is no leadership change.
No, yung timing medyo off, talagang off, we would say. But as far as I'm concerned and as far as the members of the majority na nakausap natin the past, 24 hours, talagang we are all solidly behind our inspirational leader, Senator Migz Zubiri.
Hindi na bago ang isyu ng kudeta laban kay Zubiri. Noong nakaraang taon, naging maugong napapalitan siya noong Marso at Hunyo sa kasagsagan ng usapin tungkol sa charter change, pero walang nangyari. Kaya kung si Senator JV Ejercito ang tatanungin, naniniwala siyang may gusto lang pagwatak-watakin ng Senado sa gitna ng isyu tungkol sa People's Initiative.
Siyempre, meron tayong hindi pinagkakasundo sa House, so eh, hindi ano, alam mo, ano yan, divide and conquer siguro para, alam, dahil nagbabanggaan yung dalawang house eh, yung dalawang houses, so hindi malayo na talagang magkakaroon ganito may intriga. Pero sa ngayon, palagay ko mahirap palitan si Senate President Migz Zubiri.
Senator Imee Marcos naman, iginiit
Paano naman ito gusto?
na buo rin ang suporta niya at ng ibang senador kay Zubiri. Wala nga raw ibang may gustong umako sa trabaho na maging Senate President.
Okay naman siya. Ang pangit nga ng trabaho niya. Sa totoo lang, walang may gusto na maging Senate President. Ang
Eh, talaga ba?
hirap ng trabaho, naiipit ka lagi.
Mahirap yun pag tamad ka. Kung ikaw, sama ka na sama sa mga pamimigay ng DSWD, kakaepal mo sa TikTok, mahirap talaga kung ikaw yung magiging Senate President.
Si Senator Jinggoy Estrada kasama sa matutunog na pumalit kay Zubiri. Pero kahit siya, tutol na magkarigo doon sa Senado.
May mga kasamahan daw kayo, sir, na kayo po yung parang napipili na.
I don't know. I haven't talked to a single senator about it.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille
Ayun.